Yan, may makarel tayo. Papaksiw natin. Natin ang celery. Prito muna natin. Prito muna. Ayan, luto na natin prito. Tayo ng, gisa tayo ng bawang sibuyas, celery. Lagyan natin ng suka. Lagyan natin toyo. Ayan. Lagyan natin ng Sprite pampatamis. Sibuyas sa ibabaw. Ilalagay natin yung niluto natin. Ilalagay natin dito. Yun. Ilagay natin dito. Okay. Na, ano na. Lagay natin dito. Ayan na. Kain na na. Kain na.
Exclusive.
Kain na.
Nakuha na ng C C T V ang pagparada ni alias Nilo sa tapat ng kanilang bahay sa Barangay twenty-eight, Caloocan City, pasado alas dos ng madaling araw nitong Biyernes. Pero may kasunod siyang dalawang motorsiklo.